Pwede nating assemblein. So, hindi pa natin mapaandar yung motor kasi hindi pa natin yung mga fairings saka yung kanyang battery. Okay. At least, nalinis na natin yung throttle body. Doon na tayo sa sunod na step. Okay. Ito yung kinakalawang na grounding ng binaklas natin. Nilihan na natin. Tapos, pinunasan natin ng tuyong basahan. Babalik na lang natin to. Then, sprayan natin ng pintura para yung naliha natin eh hindi magkalawang pag nabasa. Okay. Ayan, balik na natin. Spray natin yung tinamaan ng liha para hindi magkalawang. Ayan. Pati sa kabila. Ayan. Ayun. Okay. Tapos tuloy na natin tong footboard, then balik natin yung ibang fairing sa likuran bago tayo gumalaw dito sa wiring ng ating MDL. Sa ating linisin yung throttle body, ito muntik natin <laughs> makalimutan. Yung ating sensor, kailangan din malinisan yan. Tapos natin tong bracket na yan para mailabas natin yung kanyang wire. Ito kasi nakatusok, oh. Nakatawag dyan. Nakaklip. Para maluwagan natin yon. Kailangan natin tanggalin to. Okay, 10 mm. Tapos ito, tanggalin natin. Ayun. Hindi kasi kung maitulak to eh. Pagka hindi ko inangat. Pwede naman siguro persahin kaso baka masira. Natin yung bracket. Tatanggalin natin ito oxygen sensor gamit yung 17 mm. Yeah. Ayan. Ayan. Ikutin lang. Maluwag lang naman yan. Pwede nang ikutin. Kung madudukot mo, pwede mo nang kamayin. Ang nga lang, medyo may kasikipan. Ito yung nakakaligtaan ng iba na linisin. So, ayan oh. Marumi na din. Pag naglilinis tayo ng throttle body, so sabay lagi ito. Oxygen sensor. Para maging accurate pa rin yung reading niya ng kanyang LN fuel mixture. Hindi natin malilinis yung loob basta-basta, pero pwede nating i-ano yung brush. Itusok-tusok dyan sa butas niyan para matanggal yung carbon sa loob.
Ayan o. So ganyan yung dumi na nakuha. Pagkatapos balik na natin. Ayan, suotan din natin ulit. Ayan. Tapos sigpitan. Ayan. Tapos ito yung wire kanina. Ayan, mahirap kasi tanggalin to pagka di balik ko muna ngayon, pero sa susunod sikwatin ko na lang. Okay. Fairings na lang. Ayan, balik natin. So naibalik na natin yung mga fairings dito sa likuran banda. Dito sa harap, hindi ko pa nilagay kasi ayusin ko muna yung linya ng ating MDL at saka yung ating loud horn. I-rewiring ko ulit. At inabot na nga tayo ng dilim. Ayusin muna natin yung wiring ng ating charger. Tapos ikabot na ilagay ko yan ng insulator hanggang doon sa baba. Ayan. Para hindi siya madilim nga lang. Ayusin natin. Tapos lagay na natin yung wiring ng MDL. Sana matapos ko ngayong gabi. <laughs> So dito na natin mga gamit yung mga ganitong kailangan natin para mag-wiring. Ayan, lalagyan natin doon para isukat na lang natin. Okay. So ito yung linya ng ating charger. Naglagay na ako ng mga socket dito na individual para sa ating MDL at sa kukonektahan natin ng busina. Para pag nagpalit tayo, madali na lang magtanggal. Hindi na tayo magputol-putol uli ng wire. Okay.